Tolentino.
Martin, mabibigyan mo ba kami ng iyong observation about yung strength talaga ng Duterte brand, you know, over the past several months, na despite all the controversies surrounding his, uh, family and their name, um, how has it been surviving all those, um, reports?
Hmm.
Well, I I can speak on the data, Ma'am Ina.
Mhm.
Yeah, okay, oo.
So, of course, kung titingnan niyo din po, very interesting na ang highest po ni President Duterte po yung sa mga kaedaran namin ni Sir Michael, yung twenty-six to thirty-five years old.
Ayan, oo. Oo.
Para
Yan, oo, tama yan.
Aba'y!
dun sa mga voter preference
<laughs>
Wag ka na sumangal, wag ka na umangal, Ina.
niya.
Oh, tapos? Oh.
<laughs> Dalawa sa tatlong twenty-six to thirty-five yung mga ed edad siyempre si Ma'am Ina mas bata yan sa'tin.
Mm.
So, nasa eighteen to twenty-five si Ma'am Ina.
Hmm, 'yan ang gusto ko, okey.
So, yung
Hmm.
Oo, mga twelve to twelve to fifteen si Ina, oh, oh.
voter niya
Ay sorry po,
<laughs>
Nakakainis ka, oh, go.
sobrang bumata, oo.
So, dun po yung nakita naming demographics ni President Duterte po, eh, in terms of where where yung psychographics na tinatawag.
Oo. Mm.
Siyempre kami naman po kasi data analytics survey company.
Mm.
Mhm.
Ah, I can only say kung ano po yung nakita ko sa social media, pero I'd like to speak based on the numbers. twenty-six to thirty-five years old po yung naghihila sa votes ni President Duterte and actually mataas siya sa lahat except for eighteen to twenty-five years old
Mm, sige. 'Yun,
Hmm.
respondents. Yung mga bata na ito po yung mga bata na hindi hindi siya masyadong inabot.
millennials, oo, mga gano'n. Mga bata.
For example, he started, uh, si President Duterte twenty sixteen.
Mm, mm.
So, nung panahon na yun, twelve years old pa lang siya. For exa twelve years old pa lang 'tong mga 'to, dun siya mababa in terms of the demographics ng tao.
Mm.
And and it's really high across all socioeconomic class.
Oh.
Yun yung kung titingnan po natin, 'di ba, 'pag sinasabi higher economic class, normally class A B C, ayaw niya kay President Duterte.
Mm. Oo. Mga elite, oo. Hmm.
Pero kung titingnan po natin, ah, actually ang highest niya na na socioeconomic class sa class A B C, ito yung mga kumikita na mahigit fifty thousand a month. Dun tayo mag ano, dun yung highest ni President Duterte.
Mhm.
Across across all po siya.
Sana all, oo.
So across all types, across all demographics po si Senator Duterte in terms of the socioeconomic class.